Alam mo ba na ilang dekada lang ang pagitan ng disyertong tahimik at ng syudad na parang galing sa future? Ito ang Dubai, isang dating fishing village, na ngayon ay isa sa pinakamayamang lungsod sa buong mundo. Noong unang panahon, bago pa sumikat ang Burj Khalifa o marinig ang salitang luxury, ang Dubai ay simpleng bayan lang ng mga mangangalakal ng perlas at isda. Taong isang libo walong daan at tatlumpu't tatlo, nang ang Al Maktoum family ay tumira sa tabi ng Dubai Creek, doon nagsimula ang lungsod. Dahil sa lokasyon nito, naging daanan ng mga mangangalakal mula Persia, India, at Africa. Pero ang tunay na turning point dumating noong isang libo, siyam na daan at animnapu't anim nang madiskubre ang oil. At sa halip na puro petrolyo lang, ginamit ng mga pinuno ng Dubai ang pera para magtayo ng imprastruktura, kalsada, eskwelahan, ospital, at mga gusaling parang galing sa hinaharap. Ang visionary ruler na si Sheikh Rashid bin Said Al Maktoum ang naglatag ng plano, gawing global trade hub ang Dubai, hindi lang oil city. Kaya tinayo ang mga free zones, mga port, at syempre, mga iconic projects tulad ng Palm Jumeirah, Burj Al Arab, at Burj Khalifa, mga simbolo ng pangarap na walang limitasyon. Ngayon, ang Dubai ay tahanan ng mahigit dalawang daan nationalities, isang sentro ng innovation, luxury, at oportunidad. Mula sa alon ng Persian Gulf hanggang sa tuktok ng pinakamataas na gusali sa mundo, pinatunayan ng Dubai na sa disyerto man nagsimula, pwedeng sumibol ang imperyo ng pangarap. Kung to ang na-achieve ng Dubai sa loob ng ilang dekada, tanong ko lang, ano kaya ang kaya mong gawin sa susunod na sampung taon?
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento at adventure. Maraming salamat sa pakikinig.